Noong October 25, 1944, isang malaking armada ng Imperial Japanese Navy ang pumuslit sa makipot na lagusan sa pagitan ng Samar at Leyte at tinutumbok ang katimugan. Kabilang sa malaking formasyon ang super battleship na Yamato, tatlo pang mga battleship, anim na mga heavy cruisers, dalawang light cruiser, at 11 mga destroyer. Target ng malaking Japanese naval formation ang nagdidiskargang mga barko ng US Invasion Fleet na nasa Leyte. Pero bago pa tuluyang makadasdas ang Center Force ni Vice Admiral Takeo Kurita, haharang sa kanila ang isang maliit na escort carrier task force ng US Navy na tuluyang babago sa kasaysayan ng naval warfare. Ito ang kwento ng kabayanihan at sakripisyo ng Task Group 77.4.3 o mas kilala sa bansag na Taffy 3 na ang misyon ay upang pigilan ang malaking Imperial Japanese Navy Task Force na makapasok sa Samar. Ito ang pambihirang kwento sa Battle of Samar. Matapos ang mainit na labanan sa Sibuyan Sea noong October 24, 1944 na ikinalubog ng higanting super battleship na Musashi, umatras pakanluran ang Center Force ni Vice Admiral Kurita. Pero pansamantala lamang pala ang pag-withdraw na ito dahil bago maghating gabi, muling tinumbok ng Japanese Armada ang silangan at nilusutan ang nakailaw pang US Warning Station sa kipot ng San Bernardino, saka mabilis na bumaba patimog papuntang Leyte Gulf. Ito na ang kinatatakutan ng mga Amerikano dahil nanganganib na mapulbos talaga ng Center Force ang US Invasion Fleet. Dala ni Kurita ang sister ship ng Musashi na Yamato, ang mga battleship na Kongo, Nagato at Haruna, anim na heavy cruisers, dalawang light cruisers at 11 mga destroyers. Maliban sa 18-inch guns ng Yamato na siyang pinakamalaki sa mundo at malalaking mga kanyon ng iba pang mga barko, tangan pa ng bawat kasapi ng Japanese Armada ang Type 93 Long Lance Torpedoes, ang nooy pinakamodernong sea missile na mas malayo pa ang range kung ikumpara sa mga torpedo ng mga Allies. Noong October 25, namataan sa hilaga ng Pilipinas ang isang malaking formasyon ng mga barkong Hapones, kabilang ang isang aircraft carrier. Ito na pala ang Northern Diversionary Force ni Vice Admiral Jisaburo Ozawa na ang tanging pakay ay akitin at pahabulin panorte ang malaking US fleet upang makapasok mula sa kanluran ang Center Force ni Kurita.
Nahulog nga sa patibong si Admiral William Bull Halsey Jr., ang pinuno ng Third Fleet, dahil mabilis niyang sinugod ang Northern Force ni Ozawa. Dala ni Halsey ang kanyang limang fleet carrier mula sa Task Force 38 na may complement na mahigit 600 na mga eroplano, maliban pa sa anim na mga battleship, walong cruisers at mahigit 40 mga destroyers. Di nagtagal, naabutan ni Halsey ang naghihintay na puwersa ni Ozawa, mga 360 kilometers silangan ng Cape Engaño. Walang binatbat ang puwersa ni Ozawa. Madaling napulbos ang kakarampot na 108 na mga eroplano nito at napalubog ang Zuikaku, ang Shokaku class fleet carrier na veterano sa Pearl Harbor Raid at ang light carrier na Zuiho. Habang pinaparusahan ni Halsey ang Northern Force, tumiyempo naman si Kurita sa pagpuslit sa San Bernardino. Bandang alas 3 ng madaling araw, nakalampas ng San Bernardino Strait ang puwersa ni Kurita at ilang sandali pa ay binaybay na ang karagatan na malapit sa Samar. Nang akmang bumaba ang Center Force patimog, dito na nagkumahog ang mga Amerikano. Tanging maliliit na task forces lamang kasi ng mga light carriers na may tig-28 eroplano ang nakabantay sa daanan sa Kipot. Ang tatlong task group o TAFI ay kinabibilangan ng Task Unit 77.4.1 o TAFI 1 ni Rear Admiral Thomas Sprague, TAFI 2 ni Rear Admiral Felix Stump at ang TAFI 3 ni Rear Admiral Clifton Sprague. Kabilang sa puwersa ng TAFI 1 ang mga escort carriers ng Carrier Division 22 na Sangamon, Suwannee, Santee at Petrel Bay. Ang Cardiff 24 naman ng TAFI 2 ay binubuo ng Natoma Bay, Manila Bay, Marcos Island, Kardashian Bay, Savo Island at Omani Bay. Bumubuo naman sa TAFI 3 ang mga barko ng Cardiff 25 na Fanshawe Bay, St. Lo, White Plains, Kalinin Bay at ang Kitkun Bay at Gambier Bay ng Cardiff 26 ni Rear Admiral Ralph Ofstie. Nagsilbi namang gwardya o screening force ng TAFI 3 ang mga destroyers na Howell, Heman at Johnston at ang mga destroyer escorts na Dennis, John C. Butler, Raymond at Samuel B. Roberts. Ang kabuuang puwersa panghimpapawid ng 16 na light carriers ay binubuo ng 450 na mga eroplano na katumbas ng limang fleet carriers. Wala itong mga dive bombers at tanging mga lumang FM-2 Wildcat na mga fighters lamang ang dala.
Bagamat ang kanilang bilis na umaabot ng 17.5 knots o 32.4 kilometers per hour ay sapat upang eskorta ang mga cargo convoy at magbigay ng ground support, mabagal ang mga US Taffies upang makamaniobra at umiwas sa isang malakas na naval task force tulad ng Center Force ni Kurita. Ito ang sitwasyon sa nakabantay na US Task Forces nang pumuslit sa San Bernardino ang Japanese Force bago magliwanag ng October 25, 1944. Bumaba patimog ng Samar ang convoy ni Kurita na umaasang sana'y kinagat ni Halsey ang patibong at dinala nito ang US Task Force pahilaga. Yun nga ang ginawa ng US Third Fleet Commander. Kaya lang, sa di malamang kadahilanan, di na ipaabot kay Kurita ang impormasyon na nahulog na sa bitag ng Northern Force ang mga kano. Bagkus, inabisuhan siya ng Japanese Naval Commander na walang maaasahang tulong mula sa Southern Force ni Vice Admiral Shoji Nishimura dahil napulbos na ito sa labanan sa Surigao Strait ilang oras lamang ang nakalilipas. Dahil dito, magkakaroon ng malaking agam-agam at alinlangan si Kurita kung saan talaga nakaposisyon ang puwersa ni Halsey. Dagdag pa dito ang direksyon ng hangin na mula sa hilaga at hilagang silangan, visibility na umaabot lamang sa 20 nautical miles o 37 kilometers at makulimlim na kalangitan na naging mainam na kublihan ng mga US forces sa darating na labanan. Habang naglalayag sa layong 110 kilometers o 60 nautical miles mula sa baybayin silangan ng Samar, apat na mga eroplano ang pinalipad ng Sentlo para sa isang anti-submarine warfare mission. Naghahanda naman ang iba pang mga light carriers ng Taffy 3 para sa ilulunsad na airstrike sa mga dalampasigan ng Leyte sa araw na yun. Pagka 6:37 ng umaga, naispatan ni Ensign William C. Brooks mula sa kanyang Grumman TBF Avenger torpedo bomber ang isang formasyon ng mga barko na inakala niyang mula sa task group ni Halsey. Ngunit nagmumukha namang galing sa mga Hapones. Agad niyang ibinato ang impormasyon kay Admiral Sprague na naguluhan at humingi ng mas malinaw na kumpirmasyon. Lumipad pa malapit sa mga barko ang eroplano ni Brooks. Ngunit nagitla siya dahil sa nakitang mga pagoda mast. Kabilang sa kanyang nakita sa hilera ng apat na mga battleship, anim na heavy cruisers, dalawang light cruisers at 10 destroyers ng kaaway ay ang higanteng super battleship na Yamato.
Mula sa kanluran, hilagang kanluran, papalapit na ang Japanese Armada at mga 31 kilometers na lamang mula sa pinakamalapit na US Task Group, ang Taffy 3. Bagamat mga depth charges lamang na panlaban sa mga submarino ang sandata ng mga eroplano ng Taffy 3, lumasdas pa rin ang mga ito at binagsakan ang Japanese formation. Nagmintis ang mga depth charges at tumalbog lamang sa isang destroyer. Pagka 6:45, lubos na nabulaga ng Japanese force ang Taffy 3. 15 minuto ang nakalipas, nagpaputok ng kanyang malalaking mga kanyon ang Yamato sa distansyang 31 kilometers. Kahit di hamak na mas malaki ang kanyang mga sandata, dehado naman sa teknolohiya ang Yamato at iba pang mga barko ng Japanese Armada. Nagpakawala ang mga ito ng dekolor na armor-piercing shells upang matumbok saan tumama ang mga punglo na ikinamangha sa kulang sa karanasan ng naval warfare ng mga Amerikano. Kahit sumangguni sa kanyang identification manual, di nakita ni Kurita ang anino ng mga maliliit na escort carriers. Kaya naman, inakala niya na ang kanyang mga nakakasagupa ay ang mga capital ship ng mismong Third Fleet. Imbis na magmaniobra para sa pitsi-pitsi na pag-atake, iniutos ng Japanese Vice Admiral ang isahang bugso ng paglusob. Dahil nakapaikot ang formasyon ng mga Japanese ships, nakakita ng pagkakataon si Sprague na magpahabol na bintaha naman sa kanya. Di magagamit ng mga Hapones ang lahat ng mga kanyon ng bawat barko nito dahil sa pagmaniobra ng mga kano, lalo na ang kanilang mga malalakas na anti-aircraft guns. Kaya walang masyadong balakid para sa pagpapalipad ng mga eroplano ng US Task Group. Bandang 6:50 ng umaga, iniutos ni Sprague ang pagbago ng formasyon pa 90 degrees kasabay ng paglunsad ng mga eroplano mula sa mga carrier at agad na pagkubli ng mga barko sa likod ng isang makapal na subasko sa dakong silangan. Nang sa gayon, di agad sila matutumbok ng mga putok ng kanyon ng mga barkong Hapones. Nagpakawala din ng usok bilang screen ang mga barkong kano, dahilan upang bumagal ang mga putok mula sa Center Force dakong 7:20. Sa kabilang dako naman, naging komplikado pa rin kay Kurita ang pagmaniobra ng kanyang mga barko. Humarang kasi sa daanan ng 3rd Battleship Division ang 5th Cruiser at 10th Destroyer Divisions, kaya napilitan ang Kongo na humiwalay sa formasyon at mag-solo flight. Pinatabi niya sa pinakalikod ang kanyang mga destroyers bandang 7:10 ng umaga at agad namang sumunod lalo't lumalapit na sila sa kinaroroonan ng mga Hapones.
Samantala, inatasang pananggalang ng Taffy 3 ang kanyang tatlong destroyers at apat na destroyer escorts na ang tanging sandata ay panlaban sa eroplano at submarine ng mga kalaban. Ang mga Fletcher-class destroyers na binansagang lata ay mabibilis ngunit kulang sa armor protection. Bawat isa ay may nakamontar na 5-inch o 127 mm na mga kanyon at ilang mga anti-air batteries. Tanging ang kanilang 10 21-inch Mark torpedo na nakahimlay sa umiikot na limang mga launching tubes ang seryosong banta laban sa mga Hapones. Matapos muling magpakawala ng smokescreen, nagsimulang magpuputok ng kanilang mga torpedo ang mga kano habang nakakubli sa makapal na usok. Kaya lang, naging epektibo ang decoy dahil inakala ni Kurita na ang kanyang mga nakasagupa ay bahagi ng isang malaking armada at ang mga destroyer ay heavy cruisers at ang mga destroyer escorts ay destroyer. Dahil sa kanilang liit at bilis, madali ring nakakaiwas sa mga punglo mula sa mga kanyon ni Kurita ang mga barko ng Taffy 3. Pagka alas 7, nagpakawala ng smoke screen ang destroyer na Johnston matapos bumagsak malapit sa gilid ng barko ang mga punglo ng kaaway. Kasabay ng pag-ekis-ekis ng takbo, gumanti ng putok ang Johnston at nasapul ang pinakamalapit na target na hilera ng mga Japanese Navy cruisers sa layong 16 kilometers. Bandang alas 7:15 naman ng umaga, tinamaan ng mga bala mula sa Johnston ang lead ship ng mga heavy destroyers. Napuruhan ang superstructure ng Kumano na biglang umusok at nagliyab. Isang minuto ang lumipas, iniutos ni Sprague sa mga kapitan ng Howell, Heermann at Samuel B. Roberts na sumali na rin sa panunudla sa mga kaaway. Habang mabilis na pumwesto ang tatlong destroyer, patuloy naman sa pagmaniobra ang Johnston sabay pakawala ng mahigit 200 putok ng kanyang mga kanyon. Nang umabot na lamang sa distansyang 8.2 kilometers, 10 torpedo ang tinira ng US destroyer sa direksyon ng kalaban. Tatlo dito ay tumama at pumunit sa nguso ng Kumano. Ilang sandali pa, pagka 7:33, muntik namang napuruhan ng hanggang apat na torpedo ang battleship na Kongo, pero di tiyak saang US destroyer nagmula ang mga sea missile na iyon. Ang heavy cruiser na Suzuya naman, na nasiraan na dahil sa mga tama, ay tuluyang napilay ng muling tamaan habang tinutulungan ang mga tripulante ng naghihingalong Kumano. Nang makitang nagkakagulo na at nalito ang mga Japanese warship, mabilis na nag-iba ng direksyon ang Johnston at sa ilalim ng makapal na smokescreen ay tumakas. Bandang alas 7:30 ng umaga, tatlong punglo mula sa mga pangunahing kanyon ng isang Japanese battleship ang sumagitsit sa deck ng Johnston at sa kanyang kaliwang engine room na nagpabagal sa kanyang bilis sa 31 kilometers per hour.
Dahil sa mga pagsabog, napatid ang kuryente sa mga gun mounts ng Johnston. Unang inakala na mula sa Congo ang mga putok, pero tatlo pang punglo ang umulan at tumama sa Johnston. Nawasak ang bridge ng US destroyer dahil sa mga direct hit mula sa 155 mm secondary battery ng Yamato na naging sanhi ng maraming casualties. Naputulan rin ng mga daliri sa kamay ang kapitan ng destroyer na si Commander Ernest Evans. Iniulat ng Yamato na isang cruiser ang kanyang napalubog. Pero sa kabila ng pagkihingalo ng Johnston, lalo pa't pinaputukan din siya ng destroyer na Kishinami, di pa rin sumusuko ang US ship. Di sumabog at nagliyab ang kanyang tumatagas na langis at maingat na kinumpuni ng mga crew ang mga nasira na gun mounts. Kasabay nito, dahan-dahang nagtago sa isang maitim na kaulapan ng isang subasko ang Johnston kaya di na nasundan ng mga tumutugis na Japanese warships. Nang maayos na ang mga ekipo at muling gumagana ang kanyang mga kanyon, gumanti naman ng mga putok ang Johnston sa direksyon ng mga kalaban. Isa sa mga tinamaan ng mga Hail Mary barrage ng US destroyer ay ang Japanese battleship na Haruna. Sa kabilang dako, rumadyo si Commander Thomas at inutusan ang kanyang mga barko na maglusad ng sabay na torpedo attack. Tumalima ang Johnston at Herman at habang bumaling ng direksyon papalayo sa mga kalaban, nakasalubong ng dalawang destroyers ang Howell. Ang tatlong mga US ships na ito ay nagsama. Unang tinudla ng Johnston ang Tone, ang pangunahing heavy cruiser sa dakong silangan ng formasyon. Kahit di na masyadong epektibo dahil sa nasirang S-radio, magiting na hinarap ng Johnston ang mga mas malaki at may malalaking armas na Japanese vessels. Paglabas niya mula sa smoke screen at subasko, alas 8:20 ng umaga, namataan ng Johnston ang 36,000 ton na Congo-class battleship na Haruna na nooy walang habas na nagpaputok sa kawawang US destroyer na Gambier. Nagpakawala ng 40 mga putok ang Johnston at 15 dito ang tumama saka muling tumakas sa subasko bago pa nakapagputok ng kanyang mga 14-inch guns ang Haruna. Muli pang bumalik sa labanan ang Johnston at nakipagputukan sa heavy cruiser na Haguro sa loob ng 10 minuto bago muling tumakas. Pagka 8:40, isa na namang mas malaking target ang nasa likuran ng Johnston. Pitong mga destroyer na nakahilera sa dalawang kolom ang sumusugod sa mga US carriers.
Umiikot upang harangin ang mga kalaban, sinubukan ng Johnston na tawirin ang T, isang classic na naval maneuver upang siguraduhin sabay na paputukan ng kanyang mga kanyon ang mga kalaban. Di nag-aksaya ng oras at agad inutos ni Commander Evans na paputukan ang Japanese formation. Ilang tunglo mula sa mga kanyon ng Johnston ang tumama sa lead Japanese destroyer na dali-dali namang umiwas pakanluran. Sunod na tinudla ng Johnston ang isa pang destroyer na mabilis ding lumiko at tumakas. Kamangha-manghang umiwas lahat ang pitong mga mas malalaking Japanese warship habang patuloy sa pagpapaputok ang Johnston. Pasado alas 9, saka pa lamang nakapagmaniobra ang mga kalaban at nakaganti sa pagpapaputok ng kanilang mga torpedo. Ngunit nagbintis ang kanilang mga sea missile matapos paputokan ng mga US aircraft na nooy nasa ibabaw na ng nagkakatunggaling mga barko. Sa labo-labong ito, tinamaan at labis na napinsala ang Howell at Gambier Bay. Nagkaaberya rin ang Samuel B. Johnson at napilitang umiwas sa laban. Dito na naubos ang swerte ng Johnston. Pasado alas 9, pinagtulungan ng mga Japanese destroyer ang sugatang Johnston. Pinutakte ang napilay na US destroyer ng apat na cruiser at ilan pang mga destroyer na Hapones. Tumataas na rin ang bilang ng mga namamatay at sugatang crew ng US ship. Pagka 9:20, lumipat sa likurang bahagi ng barko si Evans at doon sinisigaw ang kanyang mga mando matapos sirain ng mga pagsabog ang bridge ng Johnston. 20 minuto ang lumipas, halos di na umuusad ang Johnston. Imbis habulin ang tumatakas na iba pang mga US warships, pinagkaisahan ng mga barko ng kalaban ang naghihingalo ng US destroyer. Pagka 9:45, iniutos ni Evans na lisanin na ang barko. Ilang minuto pagkalipas ng alas 10 ng umaga, lumubog ang Johnston kasama ang kanyang 186 na mga crew. Nakita ng ilang mga survivor ang kanilang kapitan na sumasaludo habang unti-unting lumulubog ang Johnston. Di na natagpuan ang katawan ni Evans at siya'y ginawaran ng Medal of Honor. Sa kabila ng manakanakang mga putukan, ang pakikipagtuos laban sa Johnston ang huling aksyon ng Japanese Destroyer Squadron. Samantala, patuloy na umiiwas ang mga light carriers laban sa humahabol na task force ni Kurita. Iniutos ni Sprague na magpa-zigzag-zigzag ang kanyang mga carrier pasilangan upang itaboy palayo ng San Bernardino ang mga kaaway.
Isa sa apat na mga punglo mula sa main gun ng Yamato ay tumama sa light carrier ng White Plains na sumira sa makina at linya ng kuryente nito. Mabilis na kumilos ang mga tripulante ng US light carrier at inayos ang nasirang bahagi ng barko, kaya nakaiwas ito ng muling magpaputok ang malalaking barko ng kalaban. Nakatama pa ang White Plains laban sa heavy cruiser na Chokai. Isa pa sa mga light carrier na kinuyog ng mga Japanese ay ang Gambier Bay. Sa kabila ng diversionary fire mula sa mga US destroyers tulad ng Johnston, siniguro ng mga Japanese warships ang light carrier. Ilang punglo mula sa Chikuma ang tumama sa Gambier Bay at nagpalubog nito 9:11 ng umaga na ikinasawi ng 130 sa mahigit 900 na mga tripulante. Apat na mga Grumman TBF torpedo bombers din ang kasama sa paglubog ng US escort carrier. Mas malagim ang sinapit ng isa pang light carrier, ang St. Lo. Kasama sa mga nahuhuli sa formasyon sa pagmaniobra pasilangan, ang St. Lo. Pasado alas 7 ng umaga, nakasagupa ng St. Lo ang apat na Japanese cruiser sa layong 13 kilometers. Tatlo sa mga punglo niya ang tumama sa isang Tony class cruiser. Pagka alas 10, nagpalipad ng isang Avenger na armado ng torpedo ang St. Lo upang sumama sa pagdasdas ng Kitkun Bay sa mga Japanese warship. Pero 9 na minuto bago mag alas 11, isang AXM Zero fighter mula sa Shikishima Squadron ng IJN ang lumitaw mula sa pinakadulong bahagi ng light carrier. Ang eroplanong ito na piniloto ni Lieutenant Yukio Seki ay kabilang sa Special Attack Unit ng IJN ay matulin na bumulusok at bumangga sa isang bahagi ng flight deck ng US Escort Carrier bago sumabog. Sumunod ang pagliyab ng malaking sunog at mga pagsabog na nagpalubog sa St. Lo. Umabot sa 114 na mga tripulante ang nasawi at 11 mga eroplano ang nawala sa paglubog ng St. Lo alas 11:25 ng umaga. Ito ang unang organisadong paglusob ng mga kamikaze. Samantala, napinsala din dahil sa mga kanyon ng mga Japanese warship at nagmintis na kamikaze attack ang light carrier na Kalinin Bay, pati ang flagship ni Sprague na Fanshawe Bay. Tanging ang Kitkun Bay lamang ang nakaligtas at walang kahit galos sa mga light carrier ng Taffy 3. Sa gitna ng mainit na labanan, nagpasaklolo na si Admiral Thomas Kinkaid, ang pinuno ng 7th Fleet. Mula pasado alas 8 ng umaga, sunod-sunod na mga radio message ang natatanggap mula kay Kinkaid na humihingi ng karagdagang fast battleships at air support para sa nasusukol na US forces sa Leyte.
7 minuto makalipas ang alas 9, iniulat ni Kinkaid ang desperadong kalagayan ng Taffy 3. Kalaban ng kanyang maliliit na US Task Force, ang apat na mga battleship at walong mga cruiser. Sa Pearl Harbor, mga 5,600 kilometers mula sa labanan, narinig sa radyo ni Pacific Command Chief Admiral Chester Nimitz ang paghingi ng tulong ni Kinkaid. Agad niyang tinawagan si Halsey at tinanong saan na ang Task Force 34. Upang di mahalata ng mga kalaban, nilagyan ng palaman ni Nimitz ang kanyang mensahe. "Turkey trots to water. Where is TF-34? The world wonders." Kaya lang, nakalimutan ng tumanggap na radyoman na tanggalin ang mga palaman ng mensahe nang i-relay ito kay Halsey. Inakala tuloy ng huli na pinagalitan siya ng kanyang boss na si Nimitz. Sa kanyang galit, pabalang niyang ibinagsak ang kanyang sombrero sa deck, sabay nagmura. Inatasan niya si Vice Admiral John S. McCain ng TG 38.1 na ayudahan ang napalabang Taffy 3. Sa kanyang paliwanag, sinabi ni Halsey na alam naman niyang mapapalaban ang mga puwersa ni Kinkaid, ngunit wala sa kanyang hinagap na gano'n na lamang kalala ang magiging sitwasyon. 5 minuto makalipas ang alas 10, tinanong ni Kinkaid sino ang nagagwardya sa San Bernardino Strait. Matulin na rumisponde si McCain at bandang alas 10:30, nagpalipad mula sa mga fleet carrier na Essex, Hancock at Wasp ng mga fighters at bomber sa napakalayong distansya na 610 kilometers. Kahit walang malaking pinsala sa kanyang mga battleship, pati ang Yamato, napilitan na umatras si Kurita dahil sa agresibong paglaban ng Taffy 3 at mga eroplano ni McCain. Kaya wala nang maabutan ng mga Hapones ang puwersa ng TF-34 nang bumaba ito mula sa norte upang tugisin si Kurita eksaktong alas 11:15 ng umaga. Ilang oras matapos sabunin ni Nimitz, nagtagumpay naman si Halsey sa pagdurog sa apat na mga fleet carriers ng Japanese Northern Force. Dahil sa matapang na pakikipaglaban ng Taffy 3 at mga responding eroplano, tuluyang naitaboy ang puwersa ni Kurita pabalik ng kanluran ng San Bernardino. Pagka 12:26 ng tanghali, malakas ang loob ni Halsey na ipinaalam kina Kinkaid, Nimitz at General Douglas MacArthur na nagapi, naitaboy at nawasak ng 3rd at 7th Fleet ang puwersang Hapones. Gayunpaman, di nakaligtas sa maanghang na pagkutya ng kanyang kapwa naval officer si Halsey dahil sa kanyang kapabayaan na muntik nagpahamak sa US Invasion Fleet sa Leyte.